Karangalan ba ang bawiin ang sariling buhay dahil lamang sa pagsuko ng inyong bansang pinaglilingkuran? Pwes ito ay malaking karangalan sa bansang Japan. Bakit nga ba nagpakamatay ang Minister of War ng bansang Japan na si General Korechika Anami? Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Isinilang si General Anami sa Taketa, Oita sa Japan noong February 21, 1887. Siya ay anak ng isang opisyales sa Ministry of Home sa Japan. Sa murang edad, pinangarap niyang maging sundalo kung kaya't pumasok siya sa isang military academy sa Hiroshima, Japan. Matapos magsimula ang digmaan sa Asia, itinalaga si Anami bilang Lieutenant General noong March 1938. Noong October 1939 naman, nang siya'y maging Deputy Commanding Officer ng Japanese Army. Noong December 1944, nang itinalaga siya bilang Inspector General ng Army Aviation ng Japan at miyembro ng Kataas-taasang Konseho ng Digmaan o Supreme War Council ng Imperyo ng Japan. Noong April 1945 nang siya'y itinalaga bilang Minister of War ng Japan hanggang sa pagsuko ng Japan noong August 15, 1945. Bilang ministro ng digmaan, tahasang tumutol sa pagsuko ng Japan si General Anami sa kabila ng batid niya na unti-unti nang natatalo ang Japan sa digmaan at libo-libong buhay na ang nasawi at ilang lungsod na ang nawasak dahil sa digmaan, lalo na sa pagbagsak ng atomic bomb sa Hiroshima noong August 6 at Nagasaki noong August 9. Mariin niya rin tinutulan ang Potsdam Declaration ng Allied Forces na humikayat sa unconditional surrender ng Japan. Sa katunayan, imbes na sumuko, hinimok niya na ituloy ang pakikidigma sa mainland Japan base sa pahayag ni General Anami.
Japan is not losing the war since we have not lost any homeland territory.
Dagdag pa niya.
I object to conducting negotiation on the assumption that we are defeated.
Sa kabila ng kanyang pagtutol sa pagsuko, hinimok na ni Emperador Hirohito ang War Council na sumuko na sa digmaan. Mabigat man para sa kanyang kalooban, lumagda si General Anami kasama ang iba pang gabinete ng Japan sa dokumento ng pagsuko. Noong August 14, 1945, bilang isang tapat na sundalong Hapon, saad ni General Anami,
I must obey my emperor.
Umaga ng August 15, 1945, Si General Anami sa pamamagitan ng tradisyonal na seppuku o harikiri. Sa prosesong ito, gamit ang samurai o espada, lalaslasin nito ang kanyang tiyan hanggang tuluyan siyang bawian ng buhay. Base sa kanyang suicide note na
I, with my death, humbly apologize to the Emperor for the great crime.
Sinasabing nagpakamatay si General Anami bilang karangalan sa kanyang bansa at upang hindi na rin niya marinig ang proklamasyon ng pagsuko ng kanyang bansa sa digmaang gaganapin tanghali ng August 15, 1945 na lubhang masakit para sa kanya. Inilibing si General Anami sa Tokyo, Japan. Ang espada at ang kanyang uniforme na nadungisan ng kanyang sariling dugo sa pagpapakamatay ay ngayon ay nakadisplay sa Yushukan Museum sa Tokyo.